Sige, para sa ating introduction, no, sa ating panimula, okay, sabi dito, ang buhay ng tao ay sadyang ibang mga tao at syempre, isa sa mga pangangailangan, no, sa ibang tao ay ang pangangailangan din na makinig, no, sa sinasabi ng ibang tao, no, hindi lang sa sarili nating kaalaman. Syempre, nagbibigay ng halaga at kulay ang pakikinig, no, dahil 'di ba kung ating iisipin na kung tayo ay mabuhay na wala tayong naririnig na anuman, ay syempre nakapagdulot din ito ng kalungkutan sa atin, no? Kaya kailangan talaga natin ng pakikinig. Ano pa't di maitatatwa na ang pakikinig ay makatutulong sa pagpapaunlad ng takbo ng pamumuhay ng tao sa araw-araw. At sa lahat ng sandali ay kaugnay ng pakikinig ang pagsasalita, lalo na kung ang mga tagapakinig ay handa at laang makinig. Sabihin ay, ang pakikinig at pagsasalita, no, ito ay mahalaga na magkasama, no, palagi silang magkasama at hindi napaghihiwalay. So, di ba sa English, no, meron ng idiom sa English na tinatawag na two sides of the same coin. Ibig sabihin, sa isang barya, meron itong dalawang side at ito ay palaging magkasama, no? Hindi sila maaaring maghiwalay. No? Halimbawa, kung tapyasan mo yung isang side, yung isang panig, sabihin, hindi nawawala yung hindi na nawawala. So, dalawa pa rin yung kanyang side. So, ganun din sa pakikinig at pagsasalita. So, yung unang side ng coin ay yung pakikinig at yung kabilang side naman ay ang pagsasalita. So, ito ay mahalaga na dapat sila ay palaging magkasama. Ang kasanayan sa pakikinig ay hindi mahirap matamo. Ito ay walang iniwan sa mga bagay-bagay na dapat isagawa upang manatiling malusog at masigla ang pangangatawan. Yan, yung tinatawag natin na physically fit. Yan, kailangan ng pakikinig. Dapat isagawa upang manatiling active. Pinakamabuting paraan upang mapabuti ang kalusugan ay ang palaging pag-ehersisyo, pagkain ng masustansyang pagkain at pag-iwas sa bisyo, tulad ng pag-inom ng alak at paninigarilyo. So lahat ito ay mabuti, no, nakakatulong sa ating katawan. Malaking tulong din ang pagpunta sa gym paminsan-minsan. Sa madaling salita, ang malusog na pangangatawan ay nangangailangan din ng malusog na pamumuhay. O yung tinatawag natin na healthy lifestyle.
Yan, ganito rin ang kalagayan sa pakikinig. Pangunahing balakid sa pagkakaroon ng malusog na pangangatawan ay ang kawalan ng disiplina sa sarili. At ang pangunahing balakid naman sa pakikinig ay ang palagiang pagsasalita sa lahat ng oras. Kung palagi tayo nagsasalita, eh wala na tayong oras na makinig sa iba. Sabihin, hindi naman tayo dapat palaging nagsasalita. Sabihin, hindi lang palagi yung ating opinion o yung ating kaalaman ang palaging naririnig, kundi nakikinig din tayo sa sinasabi o yung kaalaman na mayroon ang ibang tao. Ang pangunahing suliranin sa ganitong usapin ay kung paano tayo tatahimik. Sabihin, kailangan magsimula sa atin. Kailangan nating kontrolin yung ating. Yan. Kung halimbawa sa isang grupo ng mga tao, halimbawa ay sabihin natin lima kayong magkakasama. So kung halimbawa, kung ang isa ay palaging nagsasalita, edi yung apat, medyo nababawasan sila ng oras o pagkakataon na sila naman ang makapagsalita. Una nating titingnan, ano ba ang kahulugan at kahalagahan ng pakikinig? Yan. Ang pakikinig ay ang pag-uukol ng atensyon at pag-unawa sa sinasabi ng isang nagsasalita. Yan. Sabihin, binibigyan natin ng atensyon. Sabihin, ang mga kaluskos, tunog ng anumang bagay o kaya yung ingay na likha ng iba't ibang tao ay kanyang napapakinggan. Iniugnay sa mga kaisipan at ideyang nais ipapatid sa kausap. Sabihin, anumang bagay, yan, lahat ng ito, ayan, kaluskos, tunog ng bagay, ingay ng iba't ibang tao, lahat ito ay naririnig kahit na sanggol pa lamang. Ng ginagalawan ng bawat tao, ang pakikinig ay lubhang napakahalaga. Sa tahanan, paaralan, tanggapan at simbahan ay kailangan ang pakikinig. Ito ang nagiging daan tungo sa pag-uunawaan. Lubusang naunawaan ng mga impormasyon, ideya, kaisipan, damdamin at kaalamang ibinabahagi ng isang tao sa kanyang yan, ng isa sa pakikinig ay
Kapwa tao.
kapag ka meron nagsasalita, no, meron nagtuturo.
Ang daming aso ni sir, ano?
Hmm. Binebenta niya yan.
Ayan, sige, tuloy natin yung ating aralin.
Oo.
Yan.
Tama po.
Tayo ay nasa kahulugan ng pakikinig. Yan. Sabi dito ay sa tahanan na maiwasan ang di pagkakaintindihan, di pagbibigay halaga at magkaminsan ay lantarang pag-aaway sa pamamagitan ng matamang pakikinig sa sinasabi ng kausap. Sabihin, para maiwasan ang alitan, syempre kailangan ang nakikinig ka din sa ibang tao. No? Halimbawa, kung ito ay sa pamilya, syempre makikinig ka din sa kanilang sinasabi. So ano ba yung problema? Ano ba yung pwedeng gawin, no, para ayusin o para kasiyahan at katiwasayan.
Katiwasayan.
Sa paaralan naman, ang pakikinig ay daan sa matagumpay na pag-aaral, lalo na kung nakatuon ang isipan sa sinasabi ng guro. Nagkakaroon ng interaksyon at palitan ng kaalaman kung mahusay at buo sa loob ang pakikinig. So halimbawa, ang guro ay nagtuturo at syempre kung meron ding mga tanong ang mga mag-aaral, halimbawa meron silang mga bahagi na hindi naintindihan, ay syempre itatanong nila para mas maipaliwanag pa at mas malinawan sila doon sa bahagi na hindi nila masyadong naintindihan. At mataas na marka na ikinasisiya at ikinararangal ng isang nagpapaaral. So syempre, sa dulo nito, kapag sa isang taon o sa isang semestre, yan, kung ang mag-aaral ay nakinig ng mabuti sa pagtuturo, ay syempre pagkatapos, sa huling araw, pagkatapos ng mga klase, yan, ay doon niya makikita, no, na marami siyang mga natutuhan. Sa tanggapan naman, yan, sa opisina o bupete, yan, malimit na ang mga impormasyon ay binibigay sa paraang pasalita. No? Nagiging mabilis at malinaw ang transaksyon kung ang mga nag-uusap ay matamang nakikinig sa sinasabi ng nagsasalita. Masayang natatapos ang mga gawain pagkat naunawaan ang kilos, gawa at katuwiran ng nagsasalita. Sa lalong madaling salita, may pag-uunawaan. Yan. So kapag halimbawa sa isang grupo ng mga empleyado, syempre meron silang mga tinatawag na supervisor o kaya naman team leader. Yan. So siya ang nagbibigay ng mga direksyon, no, kung paano at sa buhay ang mabuting balita. Naikikintal sa isipan ang homilya sa pagitan ng kasanayang pakikinig, no? Madadalumat at masusukat ang kapakinabangang espiritual kung may tama at maayos na pakikinig.
Yan. Tapos, kaya dito, dapat ay kung halimbawa merong nagtuturo ay syempre kailangan nating pakinggan. At syempre, kung nakinig yung tao na yun ay maipapakita niya ito sa kanyang espiritual na pamumuhay. Syempre, kung hindi niya, ano ba ang mga uri ng pakikinig? So yung una ay tinatawag na pakikinig upang magbigay simpatiya. So, ay tinatawag natin sa Ingles na emphatic listening. Sa uring ito ay binibigyang atensyon ang mga sentimiento o damdamin ng nagsasalita sa kabuuan ay dinarama o isinasaloob ang kanyang mga salita upang higit siyang maunawaan. Yan. So dito ay nakikinig tayo upang makita natin o kaya mapakinggan natin kung ano yung mga nararamdaman ng isang nakikinig upang magsuri o yung tinatawag natin na critical listening.
Critical listening.
Dito ay nakatuon ang buong pansin ng tagapakinig sa sinasabi ng nagsasalita. At batay sa kanyang mga pahayag ay nakabubuo ng mga palapalagay, kuro-kuro o opinyon. Kaya bilang tagapakinig ay matitimbang at masusuri ang mga pahayag bago magbigay ng reaksyon o tugon.
Hypothesis.
Tulad ng pakikinig sa mga talumpati, panayam, at colloquium.
Colloquium.
Sabihin, dito naman ay nakabubuo ng mga, sabihin ay tayo ay nakikinig para makakuha tayo ng mga impormasyon at makabuo tayo ng ating mga opinyon, tugunan o tumbasang pakikinig o yung tinatawag sa Ingles na reciprocal listening. Dito naman, ang mga tagapakinig ay maaaring pasalihin sa interaksyong isasagawa.
Reciprocal listening.
Sunod naman ay pag-aaliw. Layunin sa ganitong pakikinig ang maaliw, malibang, malimutan ang lubhang masalimuot na mga suliranin. Magagawa ito sa pamamagitan ng pakikinig sa mga tugtuging paigay-igayang pakinggan. So depende sa gusto nating pakinggan, ang tagapakinig ay matamang pinakikinggan ang ibinabahagi ng nagsasalita.
Paglalapat lunas.
Maaaring mapakinggan ng tagapakinig ang mga problemang kinakaharap ng nagsasalita at sa ganitong pagkakataon ay maipadarama niya ang pakikiisa o pakikiramay sa nagsasalita. Tatlo, ano ba ang proseso ng pakikinig?
Proseso ng pakikinig.
Sabi dito, iba't iba ang ating naririnig sa buong araw, gaya ng patak ng ulan, Huni ng mga ibon, tunog ng mga makina, busina ng sasakyan, hiyaw sa mga pamilihan, iyak ng mga bata, sigawan ng mga nagkakagalit, tinig ng mga doktor, guro at kasambahay, maging ang mga tawanan sa iba't ibang okasyon.
Yan ang mga bata.
Sa lahat ng ito ay kailangan ang pakikinig. Kung kaya't ang kahandaan sa pakikinig ay mahalaga. At ang matalas at malinaw na mga pandinig ay nakatutulong sa pag-unawa ng nakikinig. Kailangan na isaisip lagi na ang pakikinig ay di lamang ang mga naririnig. Dapat lang na nauunawaan ang anumang naririnig. Higit na madalas ay nag-uukol tayo ng mahabang oras sa pakikinig, kung kaya dapat lang na maging kaiga-igaya at kapaki-pakinabang ito. Perception of sound. Dito ay tumutukoy sa literal na pagpasok ng tunog sa ating tenga. Ito ay isang likas na gawain na hindi maiiwasan. So kahit na, so hindi mo pwedeng pigilan yung iyong mga naririnig maliban kung takpan mo ang iyong tenga. So hindi mo talaga maiiwasan na meron kang mga naririnig o merong pumapasok na tunog sa ating. Pangalawa ay ang pagkilala sa tunog, recognition of sound. Dito naman ay inuuri at kinikilala ng isang tao ang bawat tunog na napakinggan. So bawat tunog ay, yun naman ay ang interpretasyon ng tunog o interpretation of sound. Pinagbabatayan ng pagkilos kung ano ang magiging kaukulang tugon ng tagapakinig sa napakinggan. Ay nang biglang may marinig na busina ng isang sasakyan. So yun yung perception of sound, yung pagdinig, nung narinig mo ang busina ng sasakyan. Unang dinig pa lang sa tunog ay walang pasubaling mapagtatanto na ang narinig na tunog ay mula sa isang sasakyan. Upang mabatid kung saan tiyak na nanggaling o sa kung anong partikular na sasakyan nanggagaling ang tunog, maaaring truck, jeep, kotse, iba pa, ay matamang uuriin ang tunog. Matapos na matuklasan ang tunog ng sasakyan ay nanggagaling sa may gate, ay agad kang tatayo upang buksan ang tarangkahan. Yun naman ang interpretation of sound. So yung pagtukoy mo sa kung ano ang
Sound. Mukhang gagawa tayo nito kay Josh.
tunog ng busina. Yun. So nung binuksan niya tarangkahan, dahil ang tunog na narinig ay mula pala sa sariling sasakyan na nangangahulugang dumating na ang iyong mga magulang. Kung ang tunog naman ay nanggaling lamang sa kung saan, ay madali na lamang itong ipagwalang bahala. Kung tayo ay kalahok sa pakikinig sa mga komunikasyong pasalita, nararapat lamang na may layunin sa gawaing pakikinig.
Layunin ng pakikinig. Una ay upang magsuri sa pakikinig. Unawain daw at suriin ang sinasabi ng nagsasalita kung ang ideyang inilalahad ay nangangailangan ng reaksyon o aksyon. So, kailangan. Ikalawa ay upang maaliw sa pakikinig. Maituturing ito na pinakapayak at pinakamadaling uri ng pakikinig. Ang malalim at masusing atensyon ay di na kailangan. So halimbawa, ikaw ay nakikinig ng mga awitin, so hindi naman kailangan na makinig ng mabuti. So ikaw ay nakikinig ng mga kaalaman sa pakikinig. Nararapat na maunawaan at natatandaan ng nakikinig ang mga kaalaman at impormasyong ibinabahagi ng nagsasalita.
Mga kaalaman at impormasyong ibinabahagi ng nagsasalita. Mahalagang malaman at maunawaan ng isang tagapakinig ang mga patnubay sa maayos,
Mahalagang malaman at maunawaan ng isang tagapakinig ang mga patnubay sa maayos at
Maayos,
epektibong pakikinig.
epektibong pakikinig. So tayo ay nakikinig para makakuha tayo ng mga impormasyon.
epektibong pakikinig.
Lima ay mga patnubay sa pakikinig. So kailangan daw ay maging handa sa pakikinig. Dapat ay may kahandaan sa pakikinig. Ipakita na siya ay interesado sa sinasabi na ng nagsasalita. Maaari ding gumamit ng kagamitan sa pakikinig gaya ng papel at panulat. So halimbawa ay merong halimbawa sa sermon o sa pangangaral ng salita ng Panginoon, impormasyon upang di malimutan.
Naku, Kuya George.
Sikaping iwaksi ang mga alalahaning nagsasalimbayan sa isipan. Sabihin, huwag muna kapag yung pagiging handa sa pakikinig, huwag mo munang alalahanin yung iba mong mga concentrate, mag-focus sa pinapakinggan.
Wika.
Ikalawa ay magkaroon ng adhikain o layunin sa pakikinig.
Layunin.
Tiyakin kung ano ang hinahangad na kapakinabangan, tiyakin kung ano ang hinahangad na kapakinabangan, no, na makakuha ng impormasyon, pagsusuri o kaya upang maaliw.
Objective.
So ano ba yung ang mahalagang impormasyon? Nararapat na maunawaan at makakuha ang layunin, nararapat na maunawaan at makuha ng layunin ng nagsasalita at maging ang estratehiya o pamamaraang ginagamit ng nagsasalita upang isakatuparan ang kanyang layunin. So titingnan natin ano ba yung mga mahalagang impormasyon ang interes na makinig. Walang paksa o usapin na magiging kabagot-bagot para sa isang taong interesadong makinig.
Hindi para sa isang taong interesadong makinig.
So kailangan magkaroon tayo ng pagkukusa o kagustuhan na makinig.
Pagpapakita ng interes sa nais sabihin ng kausap.
Ang pagpapakita ng interes sa nais sabihin ng kausap ay unti-unting Lumilikha ng ugnayan sa pagitan ng dalawang tao dahil sa nagbubunga ito ng pagkakapalagayang loob at pagtitiwala sa isa't isa.
Ibahagi sa pagtatanong-tanong Sa Nakikinig sa isa't isa. Higit na mabilis makuha ng impormasyon ng isang taong marunong makinig.
Higit na mabilis makakuha ng impormasyon ng isang taong marunong makinig. So halimbawa, nagsasalita. Kailangan daw pagtuunan ng pansin ang
Iwasan ang pagpuna.
Puna.
pinakapangunahing kaisipan o ideyang tinatalakay. Magkaroon daw ng sapat na konsentrasyon upang maiwasan ang mga bagay na makapagpapalabok o makagugulo sa anumang pinakikinggan. Pang-anim, hangga't di pa tapos ang nagsasalita, iwasan ang pagbibigay puna sa mga tinalakay nito. Di dapat marapat ang agaran at maagang pamumuna sapagkat makalilito sa daloy ng mga ideya sa isip ng tagapakinig. Yan. So huwag nating kontrahin o huwag tayong o sa pagbibigay mungkahi ay sinasagawa kapag ang mensahe ng tagapagsalita ay naibigay na sa kabuuan. Kapag ka narinig na pigilan ang pag-antala sa isang tao habang nagsasalita ay nagpapakita ng kawalan ng respeto at pagsaalang-alang sa sinasabi ng kausap sa salita. Hindi mo naman pala siya bibigyan ng pagkakataon na magsalita, eh bakit pa kayo nag-usap? Eh di dapat wag na lang kayong mag-usap.
Hmm.
Kung hindi mo naman pala siya bibigyan ng pagkakataon na magsalita. Verbal na komunikasyon. Bawat salitang binibitiwan ng isang tao ay kadalasang may kaakibat na kumpas ng mga kamay. Yan. Halimbawa sa pagkumpas ng kamay, doon natin malalaman kung ano yung kanyang damdamin doon sa bagay na iyon. Maaaring din yung pagsimangot, pagtaas ng kilay na pawang nakatutulong sa pagpapahiwatig o pagbibigay diin sa mensaheng nais bigyang diin. Madaling mahuli ang isang taong nagsisinungaling kung taliwas ang kanyang mga sinasabi sa kanyang ikinikilos, no? Pagtanong at tumahimik pagkatapos. Ayon sa isang tanyag na tagapanayam na si Barbara Walters, ang pagtatanong ay nagpapakita ng aktibong pakikinig.
Pakikinig.
Subalit, sabi daw ay huwag kalilimutang ang pangunahing layunin sa pagtatanong ay para magtamo ng kasagutan.
Kasagutan.
Kaya iwasang aksayahin ang oras para sa pagbibigay ng komentaryo. Sa halip ay hayaang makasagot muna ang kausap o ang taong pinag-uukulan ng tanong.
Tanong.
Ang pagkakaiba o agwat ng pagsasalita at pakikinig. Isipin higit na mabilis ang pakikinig kaysa pagsasalita. Maaaring subukin ang kakayahan sa pakikinig sa pamamagitan ng paglalagom ng mga napakinggan.
Isaalang-alang ang pagkakaiba.
So kailangan ay Pagkatapos nating makinig, kailangan ay nakakabuo tayo ng ating konklusyon mula sa ating mga narinig.
Malalapad din.
Pang-anim ay mga patnubay, ay mga saklaw, mali pala to, no? Mga saklaw na nakaiimpluwensya sa pakikinig. Yan. Sabi raw dito, ang mga uri ng tagapakinig batay sa kanilang gulang, interes, kalagayang panlipunan. Halimbawa, kung sila ba ay mga mahihirap, mga mayayaman ba ito, mga may kaya sa buhay, mga middle class. Yan. So, yan yung mga kalagayang panlipunan. Yan. Pinag-aralan, mga edukado at hindi edukado, paniniwala, at yan, sa halimbawa, mga grupo ng mga sa mga relihiyon at o kaya sa mga kultura, mga grupo ng mga tao na kabilang sa isang pangkat na pangkultura ay nararapat na isaalang-alang sapagkat ang mga ito ay nakaka-impluwensya sa kanilang kakayahan o pakikinig. Channel na naka-impluwensya sa pakikinig ay ang channel. Ang pagdaraanan ng mga, ito yung pinagdaraanan ng mga mensahe. Sa pamamagitan ng visual na channel, ang mga kaisipan at ideya ay maaaring makuha. So halimbawa, merong mga tao na madaling matuto sa nakikinig kung meron silang mga nakikitang mga larawan o meron ang mga kumpas at mga galaw ay maaari namang makuha sa auditory channel. Ito ay ang mga daloy ng tunog na nagdadala ng simbolong verbal tulad ng mga salita at iba pang mga tunog na napakikinggan. Ang pagsasaayos at pagpapabuti ng mga daluyang nabanggit ay makatutulong ng malaki sa ikagaganda at mapapakinggang mga salita at makapagsasaayos ng pakikinig. So kailangan, depende sa kaparaanan natin kung paano natin padadaluyin ang mga mensahe. Ayan, so pwede tayong gumamit ng iba't ibang kaparaanan. Pagsasaalang-alang sa mga oras ng pakikinig ay mahalaga. Sa mga unang oras ng panayam ay may kawilihan at interes pa ang tagapakinig. So sa simula ay syempre medyo may kawilihan pa. Subalit kapag sa pagtagal ng talakayan ay doon na nagkakaroon ng pagbawas ng atensyon sa pakikinig na maaring dala ng sikmura o gutom, kaya naman nababagot, kaya naman meron silang mga hindi naiintindihan. Yan. So kaya nagkakaroon ng pagbawas ng interes sa pakikinig. So dapat na itindig o itigil na ang pulong. O kaya naman, pook. Ang mga silid kapulungan o pook na pinagdarausan ng mga panayam, lektura, pulong ay dapat na maayos at maging komportable para sa mga tagapakinig.
Kasama na ang mabuting bentilasyon upang di magdulot ng pagkabaluktot sa mga tagapakinig. Dapat din na walang ingay o kaya'y malayo sa distraksyon o abala tulad ng ingay na likha ng mga sasakyan at maging palakad-lakad ng mga tao. So halimbawa kapag yan, halimbawa sa mga online na mga class, kailangan nandoon tayo sa lugar na tahimik at yon, maririnig natin yung kapag tayo ay nagsalita ay maririnig. So halimbawa, pang-apat ay ang gulang. Ang edad o gulang ng mga tagapakinig ay nararapat ding isaalang-alang. Ang mga kabataang tagapakinig ay may kaibahan sa mga may edad ng tagapakinig. Higit na maingay at masigla ngunit may matalas na memorya ang mga kabataan, samantalang ang mga may edad na ay higit namang mapanuri sa kanilang mga naririnig at napapakinggan.